Good afternoon mga sisi ko, mga kasari ko. Kumusta na ba kayo? Kumusta ngayon sa inyong lugar? Mainit na mainit ba? Dito sa amin, kunting flex lang ha, saglit sa labas ng aming tindahan. So ngayon dito ay umuulan ng ano lang, pakunti-kunti lang na ulan, pero at least nababawasan yung init ng panahon. So sa ngayon mga sisi ko, ayan, ikot natin yung camera. Dito ako sa loob ng tindahan. Ayan, wala pa masyadong naglalakad. Kasi nga yung mga kapitbahay natin ay nasa work. Wala namang pasok ngayon, pero yung iba ay nasa work, kaya ngayon ay wala pa masyadong bumibili. So ayan mga sisi ko, i-flex ko lang sa inyo yung mga item na na-order ko, kadi-deliver lang. So worth five thousand, dalawang box na lang talaga <laughs> mga sisi ko. Ayan, so bago tayo magpe-flex ng item, hindi muna ako magpapakita sa inyo kasi nga ang dami kong uh, ginawa kanina, naglaba ako, so napakadugyot ni Ate Rose ninyo, wala pa akong bihis. And ipiplex ko lang yung aming tindahan na napakakalat, kahit anong, anong linis natin, anong arrange ng mga item, pagkabukas ay makalat na naman. So tingnan nyo kanina, may dumating na ano, ahente ng Coke, so kumuha ako ng limang case lang muna. Ayan, meron pang item na nasa, sa kapitbahay po to iniwan ng nagdi-deliver kasi walang tao. Tingnan nyo, di ba? Tapos, hindi ko pa na-arrange yung mga uh, mismo. So, i-arrange natin yan after this vlog. Ayan, kahit anong linis mga sisi ko, ay makalat pa rin ang tindahan ni Ate Rose ninyo. Okay, so dito tayo na part. Binuksan ko na mga sisi yung uh, item na na-deliver lang kani-kanina lang. So, meron tayo ditong medyo madilim. Lagyan natin ng light. Ayan. Meron tayo ditong chichirya, Piatos, Nova, Mister Chips. Tapos, ito yung mga item na worth five thousand mahigit. Ayan, titingnan natin and magpa-price tayo. Itong guard, benta ko ng uh, eight pesos na. Same ng Cream Silk. Kasi nagtaas na yung ibang mga shampoo. Pero yung ibang shampoo is seven pesos. Nag-add ako ng Speed. Ayan, sampu siguro ito. Hala, bakit? Bakit ito? Bakit pink? Ariel with Downy. Hala, nagkamali na naman siguro ako. Tingnan nyo mga sisi ko. Yung i-order ko sana is yung uh, Downy na kulay uh, green. Kaya lang, hindi ko pala nakita na with Downy pala, pala yun. Ito yung bagong ano nila, bagong packaging nila. So, sige na lang, sampung ano to, sampung pack. Green sana yun, tingnan nyo. Tingnan nyo sa Ate Rose ninyo na ano naman. Kita ko kasi, Doon is buy six, get one free. So, hindi ko siya napansin na with Downy pala. Pero sige lang, mabenta din naman itong with Downy. Pero mas mabenta yung kulay green. So, sampu pa naman ang nakuha kong ganitong mga sisi. Sige lang. Maubos pa rin yan. Ayan, sampu. Tapos, ito oh, Tide plus one. Yan, kumuha din ako ng Tide plus one. Yan. And, ano pa tong dito sa ilalim? Hala, nagkamali na naman ako. Yan, sampu talaga to. Hmm, dami. Tapos, itong uh, purple na wings, benta ko ng eight pesos. Ayan, speed. twelve pesos pala yung speed ko na ganito kalaki mga sisi ko. Hala, nagkamali si Ate Rose niya. Sige lang, mabenta pa rin yan. Yung uh, Ariel with Downy. Basta Ariel. Yan, marami yan. Kasi pag ganitong may plus one, kumukuha talaga ako ng marami, yung mga sisi ko. And then, tuyo. Yan, kumuha ako ng tuyo na pouch. Wala silang ano ngayon pa promo na may ano plus one, eleven plus one. So, ito lang muna pansamantala. At least kahit papano, hindi ako maubusan. Kuha lang ako ng siguro mga twenty pieces siguro to. Ayan, tapos suka. Silver Swan pa rin siya kasi ito yung mabenta dito sa tindahan namin. Itong brand ng Silver Swan. Pero meron naman akong uh, Datu Puti. Pero yung maliliit lang yung ano, kinukuha ko. Tapos ito, oh, kumuha ako ng Happy Fiesta. Mas mura lang ito sa kanila, fifty-eight pesos. Pero sa grocery ito, sa supermarket, nasa sixty-three. Kaya kumuha ko ng lima. Limang ganito ang kinuha natin. Ayan. Pa. Maraming suka. Mas marami palang suka. Tapos oyster sauce na malaki. Benta ko siya ng fifteen pesos. Mga sisi ko. Tapos, wait lang ha. Yan. Buti na lang may kape. Kasi yung Milo nila is, ano, walang stock. Meron naman doon sa apps. Pero pag i-order mo na siya pagdating dito, out of stock. Ayan. Ang kape ko is tag four na. four, four pesos each na. So, limang pack to. Pero yung Coffee Mate ko mga sis, tres pa rin. Ayan. Tapos, Nestea Lemon is twenty-two. And, ayan, oyster. Marami palang. Pag, kapag mag-order tayo ng mga ganito, oyster sauce, basahin talaga natin ng maayos. Kasi yung na-order ko before is hindi siya oyster sauce, barbecue sauce. Marami pa naman, pero nabawasan naman din yun mga sisi ko. Kaya kailangan talagang basahin para hindi magkamali. Buti na lang kung yung item na makuha natin is mabenta pa rin siya. Pero kapag hindi, nako, maabutan ng expiration date. Tapos ito, oh, Great Taste na may plus one. Ayan, kumuha din tayo. Marami pala akong suka. Kailangan ko na itong i-open para ma-display ko na yung ibang item kasi wala na doon sa harapan. Marami ng kalbo. Dutch Mill, tatlo, yung maliit. fifteen ang benta ko. Tapos meron ding malaki. Ayan. Tapos kumuha na ako din ng Alaska. Tapos itong cowbell na ano, ayan, kondensada. Sampu ang kinuha ko. Tapos nag-add na lang din ako ng Argentina na sampung piraso. Ayan. So, nagkamali na naman si Ate Rose ninyo ng pag-order. Wait lang tayo tayo mga sisi ko. Tapos dito sa ano, wait lang, mag-ilaw tayo. Kasi madilim na. Umaambon dito sa amin. Sa mga powder ko naman, sa ngayon ay, ayan o, marami pa. Kompleto pa yung mga powder natin dyan. Dami pa tayong stock. Tapos, meron pa sa harapan. Ayan, ikot tayo saglit. Ayan. Back to back kasi ito mga sisi. Doon. Wings, ayun. Tapos dito sa likuran, dami pa tayong mga surf. Meron pang surf doon sa box. Mas mabenta kasi ang uh, surf na brand. Okay, tapos dito naman na part sa ating mga gatas. Ayan, marami tayong mga swak and Birch Tree. Kaya lang, wala tayong Milo ni isa, mga sis. Walang stock ng Milo. Tapos yung mga kape kanina na uh, stick, dinala ko na rito. Ayan, limang pack to. I-open ko to ngayon. And i-display natin dito sa taas, katabi ng Coffee Mate na maliliit. Ayan, ni isa, wala lang nakasabit. Yan, so yan yung gagawin ni Ate Rose ninyo. Uh, mag-display ng uh, Nescafe. Okay, so mga sisi, ayan, so mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Ayan, kasi mag-display pa ako ng mga item. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Love you all. Bye-bye!